Homemade na cookies. Anong pangalan nito? Cookies. Cookies lang. Ayan, may cookies kami. Hindi ko bibigyan si Alisa.
Hindi kita bibigyan ice cream. Bibili ako mamaya ice cream.
Ay, gusto ko rin yung ice cream. Eh, di kita bibigyan nito.
Okay lang, bibili ako ice cream. Di kita bigyan. Di ko kayo bibigyan. Bibili ako ice cream.
Ayaw mo ng cookies? Masarap kaya to.
Ayoko cookies.
Ah?
Bili ako ice cream.
Gusto ko rin yon.
Eh, sabi mo kayo, Gyog. Bibili ako ng ice cream.
Masarap ito. Kayugyug lang. Tulog pa siya, oh. Siya, tulog na. Lagot ka kay mami mo yun. <laughs> Father, si ano? Si ano ng Jordan?
Jordan. June!
Ah, June. Eh, sabi niyo kasi Jordan eh. Loko-loko.
Fur dad, no? Fur dad.
Ah,
Pa dati yan ni ano, ni Taffy.
Ah. Anong pangalan nung ano?
Iniwan nila doon.
Kain na, kain na. Happy, happy Father.
Alam mo,
Happy, happy Father's Day. Diyan ka na lang sa dulo. Okay lang ba yung electric fan? Parang wala namang hangin. Na? Isa pa nga dito.
Meron po, tita.
Isa pa.
Hindi ko lahat. Hindi naman kasi
Oo, cooker yan si Greg. Siya lagi yung cooker namin.
Ah, talaga?
Ano?
Chef?
Ah,
Napakadali lang yan. Sobrang dali. Igigisa mo lang sa butter yung bawang sibuyas.
Kulang ang upuan. Saan ka ba?
Oo, yun
Saan ka? Ay, iangat.
Oh, bakit di ka lumaki?
Oo.
Ayan. Electric fan yan.
Sobrang mabilis lang.
Oh, father, father. Number 3 na yan. Na? Wala, inano mo. Yan, yan ang number 3. Huwag mo na ipaikot. Kay sobrang, yan. Oh, kain na, doon ka sa dulo. Huwag ka mahiya. Huwag kang mahiya. Ba't na?
Father ka nga eh.
Ikaw nga yung father eh. Doon ka sa dulo.
Ikaw yung pinaka-ama ng mga ama namin.
Oh, ako pang... Oh, sige. Hindi, tabi daw kami.
Ay! Sana Sila kanina eh.
Asan na si Papa mo? Ano?
Oo.
Ano?
Nagano?
Tikman niyo lang.
Ano?
Wala, wala, wala.
Ang sarap. May Coke pa. Ayan, no. Ito ang masarap talaga.
Oo, sasabihin namin sa inyo ni Wawa kung anong ginagawa niya kanina. Sweet kayo kanina.
Ano? Uy.
Nilalanggam sila, no?
Nilalanggam kami kanina.
Nagbibilang kayo ng pera.
Bata ba yan?
Dito ka, Polo.
Papa!
Oo, diyan ka. Diyan ka. Diyan ka na lang. Ang sarap ng ulam namin. Oh, grabe.
Are you finished?
Ay, dito. Ang sarap talaga. <laughs> Hindi, pinipicturan ko lang kayo.
Muntikan pa nga, ay, be, muntikan pa nga ako maubusan ng ano, eh, salmon.
Laki mo subo mo, Aki.
Hi guys, ayan yung tatay ko. Ang inom tagay. Hi guys, ito yung lola ko. Kasi kaya makalat kasi Father's Day. Happy Father's Day!
Dami kasi kalat, magliligpit. Ayan o. Ayan o, tingnan mo, ang dami kong liligpitin. Ayan. O, diba? Si Lolang Erlinda ay busy. Busy, busy. Magliligpit. Dami niyang kalat. Ayan o. Liligpitin ko yan lahat doon, hanggang doon. Okay na.